December 29, 1896, gabi bago siya barilin sa Bagumbayan, isinulat ni Jose Rizal ang Mi Último Adiós, isang tula ng pagmamahal, sakripisyo at pag-asa para sa kalayaan. Noong gabing iyon, pinayagan ng pamilya ni Jose Rizal na dumalaw sa kanya sa Fort Santiago. Kasama noon ang kapatid niyang si Trinidad. Iniabot ni Rizal sa kanya ang isang lampara sabay sabing, "May laman yan sa loob." Nakatago sa loob ng lampara ang Mi Último Adiós. Eh, ba't ba ako bumubulong? Itinago ito ni Rizal para hindi makumpiska ng mga Kastila. Alam niyang delikado ang laman nito, pero gusto niyang makarating ito sa mga Pilipino. Pagkamatay ni Rizal, ibinahagi ni Trinidad ang tula sa mga kaibigan ng kapatid niya. Kumalat ito sa mga Pilipino, palihim pero malawakan, hanggang sa makarating ito sa Hong Kong kung saan binigyan ito ni Mariano Ponce ng pamagat, Mi Último Adiós.